Good morning! Ngayon lang ako nag-start mag-vlog kasi naligo ako pagkagising. Eh, kumain, tapos naligo. Tapos eto, kakain na ng lunch. Ang lunch namin ngayon is itong tahong, tapos itong gawa ni Otosa. Yan.
Oshinko.
Oshinko. Kain tayo. So, ayan, ako'y naglipat bahay na. <laughs> Kasi, ayun nga, naka-aircon si Okasa na mainit, kaya dito ako matutulog ng tanghali. Ayun lang, so tulog muna ako, tapos, yun nga, nagpapahinga. <laughs> Ay! Yun lang, kasi mamaya mag-aaral na daw ulit ako, sabi niyo Okasan. Ayan, gising na ako. Ano, kanina pa talaga ako gising mga 3. Kasi, nagpalit ako ng posisyon, tapos nagising na ako. Kaya, yun, tapos hindi na ako makatulog pero hindi pa ako agad bumangon kasi tinatamad pa ako. Gusto ko lang nakahiga. So, bumangon ako ng anong oras na ba? 5:40 ako bumangon. At talagang nakaikot-ikot lang ako sa kama, higa-higa, nood ng video. Yun lang ginawa ko habang tinatamad pa talaga akong bumangon. <laughs> And ngayon, nagutom ako, kaya bumangon na ako. Ito yung aking merienda, cinnamon bread or roll. Ay, hindi ko alam kung ano tawag. Tapos, bumili ako sa tindahan nitong Nova kasi gusto kong kumain ng may cheese na flavor. Kaya, ayun, bumili ako ng Nova. Kasi yung iba, parang naaalatan ako ng sobra naman. Kaya yung Nova medyo, ano, sakto lang. <laughs> Kaya yun, kain tayo. Ayan, kakain na kami ng dinner. Tapos, yung dinner namin, itong tahong kanina.
これしょっぱくないな。
Mm.
Tapos, ito yung biya.
いつもしょっぱいのな。
Yan. Kain tayo. Ayan, suka. May sukang kapartner.
これよりは しょっぱくなくて。
Yan, kain tayo. Kakatapos lang namin mag-grocery. Tapos, kasi after kong maghugas ng plato na grocery kami. Kaya, yun. So, mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Yun lang. Oo, yun lang. Bye-bye! Good night! Bye! Good morning! So, nandito na ako sa school. And umaakyat na naman ako sa mga daming hagdan. <laughs> Later ulit. Guys, nandito ako ngayon sa tapat ng... Ano yan? Sino yan? Wait lang. Nandito ako ngayon sa tapat ng Swafo. Yung parang disciplinary office namin dito sa La Salle. Tapos, parang hihingi ako ng permit para makita yung footage ng CCTV. Kasi nawalan ako ng phone. Wait lang, natawag yung mama ko. Yun, nawalan ako ng phone. Nakakalungkot, nakakapangina. Kanina, bago kami mag-lunch, tumawid kami dyan sa gate 1. Tapos, naghintay kami ng iba naming friends kasi marami kami. Tapos, Yun, hinihintay lang namin. And pagkarating naman kasi nila, umalis na rin kami agad, pumunta na kami dun sa pagkakainan namin. And napapagitnaan ako na iba kong friends, nasa harapan namin iba kong friends, tas sa gitna kami, tapos meron din sa likod na friends ko. So, ano yun, wala naman daw kumukuha. So, baka ang feeling ko dun sa may tapat habang hinihintay iba kong friends, nakuha yung phone ko. So, yun, hinihintay ko para makita yung CCTV footage, hingi ng permit, tapos saka ibibigay sa ICTC, yun, yung permit para makita. Nakausap ko rin yung isang pulis doon, malapit, doon, kumakain sa kinakainan namin. Sabi ko, "Sir, hingi ako advice na nawawalan ako ng phone, anong dapat gawin?" Sabi, kailangan ipa-blotter. Tapos kung alam yung face nung ano, yun. Kaya yun, ang gagawin ko, pagkakuha siguro ng CCTV footage, baka magpa-blotter, hindi ko alam. Kanina tinatawagan ng kasamahan ko, nagre-ring pa nung una, tapos nung pangalawa, ano na siya, ano yun? Cannot be reached. Yun, cannot be reached. So, feeling nila nakapatay lang yung phone ko. Hindi pa talaga inaalis yung SIM and all that. Kaya yun, nakakalungkot. Wait. Medyo pinapahirapan ako ng CCTV footage na yan. Grabe, nagalit na nga sa Okasan. Tapos ngayon, ang gagawin ko, akala ko sa Swapo kasi doon ako tinuro. Ngayon, pupunta ako sa admin counter 22 daw para sa mahingi yung footage or magpapaalam pa kung pwedeng mahingi yung footage ng CCTV. So, yun. Pumunta lang muna akong library para dun sa kagroup ko sa research. And yun yung gagawin ko. Iniwan ko muna sila dun. Yun. So, galing ako ng counter 22 dun sa parang security something, security department, parang ganun. Nireport ko na, tapos pinakausap sa akin yung OIC ng security. Tapos, tinanong ako kung ano yung mga nangyari. So, kinuwento ko. Tapos, ayun nga. Tinry nilang i-review yung CCTV footage. Kaso, konti lang yung merong copy dun sa counter 22 kasi demo lang daw yon. Ang kailangan talaga is sa ICTC. Kaso, ang problema, yung sa ICTC daw ay nagsuservice. Hindi ko alam kung ano yung service something. So, yun. Try ko lang daw balikan mamaya yung ICTC or sila bukas. Yun. So, ayan. Ang nangyari, pero pumunta ako sa ICTC, kakagaling ko lang na ICTC. Ang gagawin ko ngayon is pupunta na sa library sa mga ka-group ko sa research kasi pinapabalik na lang ako bukas para sa CCTV footage ng nangyari sa akin. So, yun.
Grabe talaga yung cellphone ko, nawawala. Nanghihinayang ako kasi yun yung reward sa akin nila Okasa last year. Yung sa grades. Kasi hindi naman sila bumibili ng bagong phone nang wala lang. Kailangan paghirapan. So, pinaghirapan ko yun. Isang taon lang, wala na. Nakakainis. Dapat nilagay ko sa harapan ko yung bag ko, hindi nasa likod. Ay, yun. So, papunta kami ngayon ng SM. Bibili ng bagong phone. Pero yung mumurahin lang muna, wala pa akong budget para makabili ng totoong maayos na phone. Ang mahalaga sa akin ngayon makatawag, makatext, kahit hindi siya Android, kahit yung may flashlight, okay lang. Basta may pang-contact ako. Yun yung balak kong bilhin ngayon. Yun. Hindi naman ako masyado napagalitan kasi at least daw walang nangyari sa akin masama. And yung pag-giveaway ko baka ma-delay kasi nga nangyari to. Yun. So yun, nakauwi na kami sa wakas. Kanina bago ka anong pauwi na kami, may nangyari pa atang holdapan yung armor car ng bangko. Yun, may dalawa doon. Tapos ang daming SWAT. Tapos ang daming basag na salamin sa tawag doon, sa kalsada. Kaya yun, kaya super traffic. And ang update, nakabili kami ng bagong phone. Naghalongkat ako ng mga lahat na pinagtataguan ko ng ipon. Yun, nakabili ako ng phone. Ano siya? Ano to? Ito siya. Firefly. Firefly Mobile. Yan. So, ang color niya is orange S20 Pro. Yan. So, ito siya. Ito siya. Yan. Hello, hello. Yan. Tapos yan. Firefly Mobile. Yan. Hindi daw muna aalisin tong sticker na to hanggang 1 week. Kasi 1 week daw yung ano para bago mapalitan. Kaya i-check daw muna, i-try ng i-try, ganyan. Yun yung ano, bilin sa akin. Yun yung nangyari. Ano ba ba? Yun lang. So, ayun nga, mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Yun nga, yung pag-giveaway baka ma-delay. Kasi nga yung sa nangyari, talagang kasulok-sulukan ng ipon ko, eh, hinalughog ko. <laughs> So, yun, pasensya na po. Sana naintindihan nyo na yun nga, nanakawan. Yun.
Nakakalungkot. Ewan ko ba bakit? Ano nangyari? Bakit? Ang bilis ng mga pangyayari. Yun, bahala na si Lord doon kay kuya, ate, kung sino man siyang kumuha ng phone ko. Yun lang. Good night. Bukas na lang ulit. Bye! Ready? Kasi nagre-research kami para doon sa English. Ayun, hachigaw na hachigaw.